Hey, kalma, it's me, Jepay. For today's ganap nga ay maaga kaming gumising dyan dahil ngayon namin ipapagawa yung sliding window. Ay! Kaya naman ayan, nag-skincare na ako dyan. Nag-sunscreen lang ako dyan, tapos nag-spray lang ako nitong lagi kong ini-spray sa buhok ko. Pagkatapos niyan ay uminom na ako nitong lagi kong iniinom na Aishi Tokyo. Every morning ko na tong iniinom 30 minutes before breakfast or meal. After 30 minutes ay nag-almusal na kami ni Bangnas dyan ng pansit canton. Hindi naman talaga ako nag-aalmusal, pero ngayong araw ay trip kong mag-almusal. Wow! <laughs> Doña Flora, o, ampo i bapa ku, abak maranun mipagmarites lo. Charot. <laughs> Inaalis na nga ni Bangnas dyan yung aircon. Bangnas, o, nananu ya kanyan, kasura na. <laughs> Charot. Anyways, pinabagbag na muna namin dyan yung sa may bintana dito sa sala at kwarto namin. Si kuya naman ay nag-request pa ng Red Horse sa amin, ot sagli ay aldok ne. Charot. <laughs> Bangnas, o, lagi siyang nasasagip ng camera, ot magi-guilty ya pa ata king pengan na keng dagul na tiyan. Charot. <laughs> Hindi na nga kami nakapagluto dyan, kaya naman bumili na lang kami ng lutong ulam. Pero bago yon, dumaan na muna kami dito sa shop namin para kunin yung jacket dahil sobrang init. Ayan naman yung mga nagbabantay namin ngayon sa shop, si Thirdy at Doremi. Dito lang pala yan sa harap ng Jose P. Dizon Elementary School, Pandan. Oras na nga dyan, buti na lang talaga may nabilhan pa kami ng lutong ulam. Bumili lang kami ng chopsuey, sinigang, menudo at asadong manok. Nang makauwi na kami ay niready ko na nga agad yung tanghalian namin. Doña Flora, o, pengogo ne ing sigang, kaya ya kanu ing sigang, Diyos ko. <laughs> O, areni pa reng pamangkin ku ampong pinsan ku. Labas-labas la, gusto daw nilang sumali sa vlog. Tapos, ayan, kumain-kain lang kami dyan. Dinamihan ko nga yung chopsuey ko dyan dahil araw-araw talaga ay kumakain ako ng gulay. Si Bangnas naman, hindi yan kakain ng gulay kung hindi ko bibigyan. Diyos ko, paano siya magda-diet? Nakadalawa siya ng balik na kanin. Naghugas na nga ako ng pinggan dyan at si Bangnas naman ay talaga naman lalaki yung tiyan niya dahil pagkatapos niyang nakadalawang balik na kanin, kinasat yo. Diyos ko, Bangnas, e na ka mag-diet, atin ka pang balung pa-diet-diet. Anyways, kinakabit na nga nila dyan yung sliding window. Tignan nyo naman si Bangnas, e gana-gana na mung mag-obra keni, pagtripan na, Diyos ko, mangasyak na la mu rugu kayu. Charot. <laughs> At finally, nakabit na nga yung sliding window. Linis na mu ing kulong. Masaya ne na naman i Doña Flora, o. Kaya naman, thank you, Lord. Pinagmerienda na rin pala namin sila dyan. Ayan na naman i Doña Flora, o. Neng kaburi mag-sponsor soft drink. Itang minuna, Mountain Dew. Ngeni, Coca-Cola. Keng tutuki kanyan, iya na ing endorser na ning soft drink. Charot.
Fast forward, abay syempre ano pa yung gagawin natin? E di maglinis ka, Jepay. Hindi ka Disney princess para maghanap ka ng tagalinis mo. Charot. Kaya naman ayan, naglinis na kami dyan. Bakit kaya ganun, no? Kapag wala si Mister, napaka-strong independent natin. Pero kapag nandyan siya, lahat na lang iuutos natin sa kanya. Siguro namimiss lang natin sila. Charot. Gusto ko talagang gawing aesthetic itong bahay, pero syempre hindi yan magiging aesthetic kung kulay blue yung pader. Kaya naman sa susunod na araw ay ipapapintura namin yan ng kulay aesthetic. Habang naglilinis nga ako sa loob, si Bangnas naman ay naglilinis sa labas. At syempre meron kaming pormon, si Doña Flor, kabusitan na pa mo. Pagkatapos naman namin naglinis ay gumawa na ako ng matcha latte at si Bangnas naman ay papunta sa shop namin para isara na yung shop. Strawberry matcha latte nga yung ginawa ko dyan. Paborito ko talaga yung strawberry at matcha. Strawberry jam nga pala yung nilagay ko dyan, pero hindi ko to araw-araw nilalagay sa matcha ko dahil matamis siya. Pagka sobrang tamis kasi hindi makukuha yung benefits na kiniklaim ni matcha. Yung matcha powder na lagi kong ginagamit, ilalagay ko na lang yung link sa comment section. Nakauwi na nga si Bangnas dyan at ako naman ay nagmamatcha pa din. Malapit lang naman kasi yung shop namin dito sa bahay. Syempre, sinamahan ko na din ng paborito ko na Oreo. Jepay ne, karakal na paborito. <laughs> Fast forward, nakaligo na ako dyan at tapos na din kaming nag-dinner. Tuwing gabi na nga pala kami umiinom ng barley bago matulog. Tapos ayan, naglagay lang ako ng ice at malamig na tubig. Masarap kasi siya at mas effective pag malamig mo siyang iinumin. Umiinom din ba kayo nito? Kung hindi pa, try nyo siya. Sobrang laking tulong nito sa katawan natin. Nakakatulong din siya para mas maging healthy tayo. Kaya naman pakinggan nyo si Bangnas.
Kaya, uminom na rin kayo. Barley. Salveo Grass. Baka naman.
Salveo na, no?
Salveo Grass. Baka naman.
Ayun lang, kalmahan lang ang buhay sa mundong maingay.